Itago niyo na lang ako sa pangalang May. 20 years old at kasalukuyang nag-aaral ng kolehiyo. Gusto ko sanang i-share sa inyo ang minsang karanasan ko na tumatak din talaga sa isipan ko. Doon ko rin napatunayan na totoo pala ang sinasabi nilang age doesn't matter. Dahil nagawa kong pumatol minsan sa aming trabahador. Sabi nila, malakas daw ang apil ko sa mga lalaki. Dala na rin siguro ng maputi at makinis kong kutis. Hindi nga lang ako katangkaran at pagdating naman sa korte ng katawan ay sakto lang. Maliit ang aking bewang at sakto lang ang pagka-slim ko na bumagay sa aking 5'2 na height. Hindi ako yung tipo ng babae na mahinhin at mahiyain. May pagkapilya din ako at maarte. Marami na ring nanligaw sa akin noon, ngunit sa kasamaang palad ay wala pa talaga akong interes na magka-boyfriend pa. Puro laro lang at walang seryosohan. Gusto ko lang din munang makatapos sa aking pag-aaral dahil iyon ang pangako ko sa parents ko. Hindi ko nga alam kung ba't panay pa rin ang papansin ng kung sino-sinong lalaki sa akin. Lalo't hindi naman ako masyadong nag-aayos o nagpapaganda sa tuwing lalabas ako ng bahay. Ang aming pamilya nga pala ay kilala sa aming bayan. Dahil na rin sa mga naitayong negosyong bigasan ng aking lolo noon na pinagpapatuloy pa ring i-manage ng aking daddy. Meron kaming apat na pinatayong bigasan. Dalawa sa aming bayan at tig-isa sa kalapit naming bayan. Malakas pa rin ang benta at meron din kaming mga trabahante. Pero ni minsan ay hindi ako pinagtrabaho ng aking tatay sa kanyang negosyo. Maging sa mga branch ng aming bigasan, dahil sa ayaw niya lamang at iisa lamang akong anak. Sinabi ko na noon na gusto ko ring makatulong minsan, pag hindi naman ako busy sa school. Pero sabi niya lamang ay sasabihin na lang niya raw ako kapag kailangan na ng taga-audit sa mga na-deliver na sako ng bigas. Total ay kaya pa naman niya ang mga to. Isang Sabado ay nagkasakit ang tatay ko at gustuhin niya man na magtrabaho ay hindi kaya ng kanyang katawan. Ngayong araw ang delivery ng truck ng bigas at kailangan may mag-audit sa bilang ng sako na dadating para makapag-issue ng bayad.
Gustuin man din ng aking mom na puntahan ay hindi ito pwede. Dahil na rin sa kailangan niyang asikasuhin at bantayan si Dad. Makikiusap sana sila sa kanilang kumpare. Ngunit nagsuggest ako na ako na lamang dahil kaya ko naman to at hindi naman siguro magtatagal. Ma, ako na lang po ang pupunta sa warehouse natin sa bayan. Hindi naman siguro matagal ang pag-audit at bibilangin lang naman ang sako ng bigas na i-deliver sa atin. Suwestyon ko. Itatanong ko pa sa dad mo. Itatanong ko pa sa dad mo. Alam mo naman na ayaw ka niya munang pagtrabahuhin doon, lalo't mainit. Naiintindihan ko naman. Kaso sa kalagayan niya, hindi talaga siya makakapunta sa oras na dumating ng delivery. Sabi ko, sige, at sasabihin ko anak. Nag-usap ang parents ko tungkol sa pamimilit kong tumulong muna pansamantala sa kanilang negosyo. Hindi din naman ako nag-e-expect na payagan ako. Maya-maya pa ay lumabas na ang mom ko at dala ang MacBook na ginagamit sa store. Nakangiti ito. Pumayag naman siya. Sabi niya ay dadating daw ang truck sa 3:00 ng hapon. Dahil sa wala din magdadrive sa'yo, magbiyahe ka na lang muna pabayan. Madali lang naman ang mag-audit. Tinuruan ako ni Mom kung paano ang ginagawa nila na pagbibilang ng per sako ng bigas dahil may iba't iba pala tong kilo. Akala ko ay bibilangin ko lamang. Hindi ko ito masyadong naintindihan pero may mga importanteng bagay naman akong nilagay sa aking notebook. Naligo at nagbihis na ako makatapos kaming mananghalian. At 2:00 ng hapon ay nagpaalam na ako sa bahay para umalis at bumiyahe. Hindi ganoong katagal ang biyahe papuntang bayan. Ito ay kalahating oras lang. Nakarating ako sa aming warehouse at pagdating ko pa lamang ay nakita ko na ang mga trabahante naming mga kargador. Apat silang nandito. Ang tatlo ay taga dito lamang din sa aming bayan. Ang isa naman ay ang nag-i-stay dito sa warehouse para magbantay. Siya ay si Mang Rohel. Stay in siya sa aming warehouse sa kadahilanang kailangan din namin ng magbabantay sa gabi. Lumapit ako sa kanilang apat at nagpakilala. Nakamaong shorts lamang ako at puting t-shirt dahil sa init. Magandang araw po. Ako po si May, anak po ako ni Ramil. Ako pong mag-audit ng dadating na delivery ng bigas ngayon. Sabi ko sabay ngiti.
Napansin ko ang napatingin silang apat sa akin. Ang tatlo ay ngumiti din at tumango. Medyo bata pa ang mga to. Siguro ay nasa mid-20s. Si Mang Rohel naman ay nakipag-shake hands sa akin at ngumiti din. Hindi maikakailang napansin ko agad ang gaspang ng kanyang palad dahil na rin sa kanyang trabaho bilang kargador. Maya-maya, umalis na ang tatlo at nagsimula ng mag-ayos ng ibang sako na nai-deliver kahapon. Si Manong Rohel naman ay nakaupo pa lamang at mukhang nagpapahinga at napagod. Napatingin ako sa kanya. Iba talaga ang body build ng isang batak sa trabaho o batak sa buhatan. Talagang nakakamangha. Pansin kong maskulado man ang matanda, ay may kalakihan ang tiyan nito. Siguro dahil may edad na si Manong. At nakwento pa ni Dad na mahilig daw itong mag-inom para makatulog ng maayos. Medyo dark din ang complexion ng kanyang balat. At medyo long hair at may balbas at bigote. Bigla itong tumingin sa akin at napangiti ng nakakaloko. Umiwas naman agad ako ng tingin at baka kung ano pa ang isipin niya. Sa mabilis na sandali, ay napansin kong kakaiba to kung tumitig. Parang feeling ko type niya ako. Pero hindi ko alam kung namalikmata lamang ako o talagang ganun siya tumingin sa mga babae. Ipinang sa walang bahala ko na lamang to dahil baka hindi ako makafocus sa trabaho. Dumating ang delivery ng bandang 3:30 ng hapon. Na-late ito dahil daw sa checkpoint sa kabilang bayan. Nakalimutan ko na may curfew nga pala sa aming probinsya nung time na yun, na hanggang alas 5 lamang ng hapon. Pagpatak ng 5 p.m. ay kailangan na naming magsarado. Ilang oras na ang lumipas at hindi ko napansin na alas 9 na pala kami natapos. Nagpaalam na ang tatlo at paglabas ko ay wala na ring biyahe. Tumawag ako sa bahay at sa kamalas-malasan ay hindi nila ako masusundo dahil sa tumaas daw lalo ang lagnat ni Dad. Nagsuggest si Mom na maghintay pa ng kaunti at baka daw may dumaan na biyahe. Pero kung wala daw, ay pwede naman akong magpaumaga sa quarters na pinagtutulugan ni Dad dito sa warehouse. 2 oras ang nakalipas ay sumuko na ako at bumalik ng muli sa warehouse. Nakita ko si Manong Ruhel na nakaupo at may hawak na alak. Si Mang Ruhel ang pinakapinagkakatiwalaan ng aking parents dahil na din sa trabahante na to ng lolo ko pa noon. Pagdating kasi sa trabaho ay wala ka talagang masabi.
Pinagmasdan ko sila kanina habang nagbubuhat ng delivery. Kahit may edad ay nasasabayan niya pa rin ang mga kabataang trabahante. Sa edad niya halos di man lang to hinihingal. Kaya siguro isa siya sa mga manggagawa namin na hinding-hindi kayang bitawan dahil sa maayos nitong trabaho. Dumiretso na ako sa kwarto na sinabi sa akin kanina. May lock naman to at nag-cellphone muna ng sandali. Imbis na antukin, ay lalong hindi ako nakatulog. Mag-aalas 10 na noon, pero hirap pa rin akong makatulog. Siguro dahil hindi ako sanay sa lugar. Dahil doon, bigla akong naisip na lumabas muna upang makipagkwentuhan kay Manong Rohel. Hindi naman ako natakot dahil alam kong mabait siya base sa kwento sa akin at sa aking naobserbahan. Binuksan ko ang pinto at naglakad patungong warehouse. Isang minuto lang ay andun na ako at nabungaran ko si Manong na nagiinom pa rin habang nakaupo sa isang sako ng bigas at nagpapamusic. Hi Manong, lasing ka na yata dyan ah. At ngumiti ako. Ilang segundo rin bago nakasagot si Manong Rohel. Marahil nagtaka to kung bakit ako nandun. Ah, ikaw pala iha. Hindi naman. Nakakadalawang bote pa lang ako. Chill-chill lang. Nga pala, ba't hindi ka nakauwi? Eh, masama pa rin po kasi yung pakiramdam ni Dad, kaya hindi na ako nasundo. Mabuti na lang may kwarto pala dito. Ganun ba, iha? O siya't samahan mo na lang ako uminom. Nako, hindi po ako nainom, Manong. Ah, okay. Hindi bale. Okay na ako kung sasamahan mo ako dito. Para naman may kausap din ako. Yun nga po ang balak ko eh. Hindi kasi ako makatulog. Hindi ako pinilit ni Manong na uminom. Kaya lalong napabilib ako sa kanya. Kasi kung ibang lalaki lang, ay pipilitin ka talaga para abusuhin ang pagkakataon, lalo na kung may balak. Umupo ako sa isang sako na medyo malayo kay Manong. Nginitian ko siya habang pinagmamasdan. Mukhang mabait naman ang trabahador namin. Tahimik lang siya at inaantay lang din akong magsalita. Ilang taon ka na pala, Mang Rohel? Tanong ko. 58 na ako, iha. Ay, nasan po pala yung asawa niyo? O yung mga anak niyo? Wala na sila. Medyo malungkot ang tono ng boses niya. Paano pong wala? Nung buntis kasi yung asawa ko. Nakunan siya at pati siya nadamay sa komplikasyon. Pasensya na, Manong.
Wala yun, iha. Matagal na rin yun at siguro 31 pa lang ako nung mangyari yun. Ganun po ba? Sige na nga ho, pahingi ako niyan. Medyo nakonsensya at naawa naman ako sa kanya ng mga oras na yon. Bigla siyang nalungkot sa tanong ko. Kaya naisip ko na bawian na lang at samahan siyang tumungga ng beer. Inabot sa akin ni Rohel ang isang inka ng beer na mukhang binili pa niya sa 7-Eleven or somewhere. Natry ko na rin uminom lalo kapag may okasyon ay umiinom din talaga ako, mapa beer or wine. Wag lang hard drinks. Pero aminado kong mabilis akong matamaan ng alak. Kaya sa huli, nakapagkwentuhan pa ako kay Manong at madaling napalagay ang loob ko sa kanya. Kwela din pala si Rohel. Kaya di ko namalayan na nakadalawang inkan na pala ako ng beer at nagulat ako dahil hindi ko rin napansin na magkatabi na kami ni Manong. Well, dahil siguro umiikot na rin ang paningin ko sa kalasingan. Okay lang naman sa aking lumapit siya. Mabait naman to kahit pa paminsan-minsan ay napapansin ko nakasulyap siya sa legs ko. Natural lang yun sa isang lalaki at sanay na ako dun. Nga pala Manong, hindi na kayo nag-asawa ulit? Tanong ko. Naku iha, ilang beses na akong nanligaw, pero tinawanan lang ako. Paano? Matanda na ako at pangit pa. Siguro nandidiri na lang sila sa akin. Wala naman sa itsura, Manong. Mabait ka at masipag. Nagpatuloy ang kwentuhan namin tungkol sa mga buhay namin. At maya-maya lang, hindi ko alam, pero bigla na lang akong napayakap sa braso ni Rohel. At isinandal ko ang ulo ko. Pwedeng dala ng antok o dahil sa aking kalasingan. Maya-maya, namalayan ko na lang ang haplos ng trabahador namin sa bewang ko na alam kong hindi pangkaraniwan at may ibang ibig sabihin. Pero imbis na tumutol, ay unti-unting nagliyab ang aking pagkatao. Napakagatlabi ako nang mapadako si Manong sa legs ko. Napasulyap ako sa mukha ni Rohel. Ngunit isang malambing na halik ang isinalubong niya sa akin. Sa puntong yun, hindi na ako nakatanggi pa. Nadala ako sa sitwasyon at kalasingan kahit pa amoy pawis si Manong. Pumayag akong inihiga ni Rogelio sa ibabaw ng nakahilerang dalawang sakong bigas.
Wala na akong nagawa ng oras na yon, kung hindi ang magparaya. Unti-unting nahulog sa sahig ang mga suot ko. Hanggang sa tuluyang pinatunay ni Manong Rohel ang husay niya, hindi lang sa trabaho, kundi pati na rin sa kama. Hindi ko malilimutan ang gabing iyon sa warehouse kasama ang matandang trabahador sa hindi malilimutang sandali. Ang tanging mga sako ng bigas ang naging saksi sa aming nakaw na sandali. Ako man ay nawala sa sarili at napayakap na lang ng mahigpit sa kanya. Halos maiyak sa saya ang matandang kargador namin. Dahil sa gabing yun, ay dumaan ako sa buhay niya kahit pa ito'y panandalian lamang. Sa pagod, hindi ko namalayang dinala niya ako sa kwarto at kinumutan. Mabait talaga si Rohel. Marahil dahil naakit siya sa akin at dahil na rin sa kalasingan namin kaya lang nangyari ang lahat ng yun. Kinabukasan, nang makauwi sa bahay, kinausap ako ni Dad. May, sabi sa akin ni Rohel, bilib daw siya sa'yo dahil ang husay mo daw kahapon sa warehouse. Napaisip tuloy ako. Double meaning kasi yun para sa akin. Napangiti na lang ako ng palihim. Simula noon, kapag dumadalaw ako sa warehouse, ay hindi ko maiwasang mapangiti kapag nakakasalubong ko si Mang Rohel. Hindi naman ako nagsisisi nang ibigay ko sa kanya ang sarili ko ng gabing yon. At kung tatanungin niyo ako kung ba't ako pumatol sa isang trabahador, ito ay dahil na rin siguro sa awa. Hanggang dito na lamang po at paalam.